I joined CHED in April 5, 1995. Clerk 3, ang ano ko, anong nag-enter ako sa CHED. Uso pa ang makinilya at yung mga typewriter na may iingay. Yun nadatnan ko sa CHED. Ang printer lang namin yung maingay. With the evolve of the technology, maraming transit period. So, ngayon, ibang-iba na yung CHED. Nakita ko yung pag-evolve ng CHED. Because of my 30 years in service, hindi siguro ako tatagal if I do not enjoy my work. I really love my work. I'm proud to serve our students. Lalo kami sa OSDS, ang aming kliyente ay mga students. So, ang sarap sa feeling na nakakatulong ka, nabibigyan mo sila ng advice. So, really, I rose from the rank eh, kasi clerk 3, naging computer operator, and then EPS 1, and then EPS 2, and then ngayon, senior. Fulfilling talaga siya, and I love my work. I am happy to be with CHED, and I'm proud to be a CHEDan.
From DepEd kasi ako eh. So sa CHED, mag-35 ako ngayon. Ang position ko talaga, driver po ako. Driver ako ng regional director, no? Since nasa CHED ako, so na-implement na nagiging, nailipat yung position ko as Administrative Aide 3. So na-assign ako sa records. Kasi ang sa Mimaropa po, ay ilan lang kami. Pakunti lang kami sa Mimaropa. So, multi-multi times na yung trabaho namin sa Mimaropa. Kahit saan-saan ako ina-assign. In-assign ako sa records. And then, nag-SO ako. Lahat po, hinawakan ko yan. Pati sa mga inventory, sa akin po lahat yun. Ang hindi ko makakalimutan po yung nabigyan ako ng pagkakataon na mag-travel sa bawat region sa nasasakupan namin. Tumutulong po ako sa mga ano, sumasama ko sa RQAT, sa inspection ng mga eskwelahan.
I've been in CHED for 10 years in the Office of Student Development and Services. My first year in CHED, I was an admin assistant 3, wherein I was the secretary of our director, and I was the one in charge of admin matters. When I was admin assistant 3, I was asked to handle admin technical matters like being in charge of programs like NSTP. So during my stint as admin assistant 3, I was able to hold a technical task like conducting Trainings for NSTP implementers and coordinators.
Siguro ang advice ko, love your work, be patient and be punctual. Kasi maraming, yung mga kliyente natin, they expect more from us. Tayo yung tinutularan nila, hinuhuwaran. So I think ang dapat doon ay mahalin niyo yung trabaho niyo, maging punctual sa trabaho niyo, and of course, maging open yung ating kaisipan to the changes. Kasi nag-evolve eh. So hindi yung nakakahon lang tayo.
Ang ma-advise ko lang sa mga empleyado sa CHED, sana yung may ano ba, yung may kusa silang magtrabaho na kahit hindi yun ang ina-assign sa kanila, yung kusang tutulong.
Love your job, work smart, and then give your best.